Dalawang lalaki ang nanloob sa isang vape shop sa Balintawak, Lipa City, Batangas, mag-aalauna ng madaling araw nitong August 23, 2025. Nakapag-report agad ang may-ari ng vape shop sa otoridad matapos niya makita sa CCTV ang pagsalakay ng dalawang suspect bandang 12:55 ng umaga noong Sabado. Agad naman daw rumesponde ang tropa ng Lipa City Police Station at naabutan pa ang mga suspek sa loob ng shop. Binigyan pa ng pagkakataon ng mga pulis na sumuko ang dalawang suspek. Ngunit sa halip ay nagpaputok pa umano ang mga ito gamit ang isang short firearm. Dahil dito, napilitan ng mga pulis na gumanti ng putok. Natamaan ng isa sa mga suspek sa kanang hita na nagresulta sa kanyang pagkaaresto habang ang isa pa ay nakatakas matapos tumakbo sa talahiban. Agad namang naisugod ang sugatang suspek sa ospital para sa paunang lunas at kasalukuyang nasa kustodiya ng pulis. Kinilala ang nahuling suspek na si Joshua Malabanan, 24 na taong gulang mula sa San Pascual, Batangas, habang si alias RJ ay patuloy na tinutugis ng kinauukulan. Ayon sa investigasyon, binutas ng dalawang suspek ang kisame para makapasok sa loob ng vape shop. Kita rin sa CCTV kung paano nila kinuha ang mga produkto sa nasabing tindahan. Nahaharap sa kasong robbery si Malabanan na mayroon na palang patong-patong na kaso at warrant of arrest sa kasong theft, robbery at frustrated homicide.